Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, makikita natin sa video ang cute ng mga bata. Nanood talaga na sa Araneta para mapanood lang itong si Alyssa bago mag-umpisa ang laro ng Creamline versus Farm Fresh. Ayan, makikita, maririnig natin ang sigaw ng mga bata na Alyssa, I love you. Grabe talaga ang epekto ng isang Alyssa Valdez, pati na sa mga bata. Ayan, ang saya-saya ng mga mukha ng mga bata nang mapansin sila ni Alyssa at nireplyan sila. O, di ba? Makikita niyo talagang kilig ng mga bata nang nag-heart shape pa si Alyssa sa kanila at kumaway. O, di ba? Sabi nga ng iba, iba talaga ang karisma ng isang Alyssa Valdez, mapabata man, matanda, teenager. So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag po tayong paka-stress.